Ang mga artista at mga personalidad na lumalabas sa telebisyon, pelikula, radyo at internet ang ilan sa mga taong nagtataglay ng malaking impluwensya sa ating lipunan. Sino-sino nga ba ang mga angkan sa showbiz at media ang pinakamaimpluwensya sa ating bansa? Tara at ating isa-isahin. Top ten Most Influential Showbiz Clan ng Pilipinas. Number ten. Quezon Clan. Sino nga ba ang hindi nakakilala kay Dolphy, ang yumaong komedyante na may tunay na pangalang Rodolfo Vera Quezon Senior at tinuguriang King of Comedy dito sa Pilipinas? Maraming mga pelikula at T V shows ang pinagbidahan nito na hindi lang nagpatawa kundi nagpaiyak din sa takilya. Maraming naging karelasyon si Mang Dolphy at nagkaroon din ng maraming anak. Sa mga ito ay naging aktibo rin siya sa showbiz tulad ni Eric Quezon, Epy Quizon, Vandolph at ang kanyang apo na si Boy two. Hindi lang sila pumasok sa pag-arte kundi rin sa pagsusulat, pagdadirect at pagpuproduce ng iba pang mga palabas. Anak naman ito kay Zsa Zsa Padilla na si Zia ay naging isang recording artist dahil sa namana nitong talento sa pag-awit mula sa kanyang ina. Number nine. Gil de Mesa Clan. Mahirap man ang gumanap na bida, mas challenging ang pagiging effective na kontrabida. Kung pag-uusapan ang mga premyadong mga kontrabida sa pelikula, sina Mark Gil, Cherie Gil, Michael de Mesa, na mga anak ng mga veteranong artista na si Rosemarie Gil at Eddie de Mesa, ay kilala sa mga premyadong aktor sa T V at pelikula. Yumao man ang iba sa kanila sa nakalipas na panahon, pinagpapatuloy ng mga anak at apo ang legasiya ng angkan sa galing sa pag-arte, tulad nila Ryan Eigenmann, Geoff Eigenmann, Sid Lucero at ang minsan naging kontrobersyal na si Andi Eigenmann na dating active sa showbiz at ngayon ay isa ng vlogger sa sikat na isla ng Siargao. Number eight. The Cruz Clan. A family of performers, di lang galing sa pag-arte, kilala rin ang pamilyang Cruz sa larangan ng pagkanta at pagsasayaw. Nahan ng veteranong aktor na si Tirso Cruz the third. Ito ay pinagmulan sa ilan sa mga kilalang artista at mga awit dito sa bansa, tulad nila Geneva Cruz, Sheryl Cruz, Sunshine Cruz, Donna Cruz, na bukod sa mga magaganda, mga may talent pa sa pagkanta. Sa kasalukuyan, ang mga nakakabatang Cruz tulad ni Rayver at Ruchun at ang mga dalakitang Cross Montano ang nagpapatuloy sa pagpapamalas ng pamilya sa pag-arte at pag-perform. Number seven. Barretto Clan. Ang kagandahan ng tatlong magkakapatid na Barretto ang nagdala sa pamamayagpag ng angkan nito sa showbiz. Sina Claudine Barretto, Marjorie Barretto at Gretchen Barretto ay kilala mula noon na ilan sa pinakamagagandang mukha sa showbiz. Ang bunsong si Claudine ay naging bida sa iba't ibang pelikula at soap opera sa telebisyon. Si Marjorie naman ay kinalaunang pinasok ang politika bilang councilor ng Caloocan Habang ang nakakatandang kapatid nila na si Gretchen Barretto na isa dating aktres ay naging isang socialite at partner ng bilyonaryong negosyante si Tony Boy Cojuangco. Si Julia Barretto naman na anak ni Marjorie ang kasalukuyang pinakabata na sikat at pinakaaktibo sa angkan sa showbiz. Kahit madalas masangkot sa kontrobersiya ang magkakapatid sa kanilang naging mga karelasyon man or away nito sa pamilya, matibay at nananatili ang kasikatan ng apelyidong Barretto sa showbiz dito sa bansa. Number six. Rama Gutierrez Clan. Isa na siguro sa pinakamatapang na matriarka sa showbiz sa bansa, ang tubong Cebu na si Annabel Rama. Asawa nito ang dating matinee idol na si Eddie Gutierrez, na nagkaroon sila ng anim na anak at tatlo nga sa mga ito ang sumikat sa industriya. Ang panganay na si Ruffa Gutierrez ay isang aktres at naging beauty queen at nagkaroon ng dalawang anak sa dati nitong asawang si Elmas Bektas na isang malaking negosyante sa Turkey. Ang magkambal naman na si Raymond ay isang sikat na social media influencer at si Richard Gutierrez na isa sa pinakasikat at aktibong aktor na bumibida sa iba't ibang pelikula at serye sa telebisyon. Bukod sa kanilang tatlo, nagkaroon din ng ilang anak si Eddie Gutierrez sa iba't ibang karelasyon. Anak mula dito tulad ni Tonton Gutierrez, Monching Gutierrez na ama ng sikat ngayong leading woman na si Janine Gutierrez. Bukod sa pagiging aktibo sa showbiz, may impluwensya rin ang pamilya sa politika. Kapatid ni Annabel Rama na si Mike Rama ang kasalukuyang alkalde sa isa sa pinakamaunlad na syudad sa bansa, ang Cebu City. Number five. Tulfo Clan. Aagrabyado ba sa inyo at gusto mong ireklamo? Isa sa sikat na ekspresyon ngayon ang ipatulfo mo. Kilala ang magkapatid na si Raffy, Erwin, Ben at Ramon Tulfo sa mga sikat na radio broadcaster, T V presenter, commentator at kalaunay naging sikat na social media personalities sa bansa. Kilalang mga sumbungan ng bayan kung saan naging tulay para sa ibang tao na maparating ang kanilang mga reklamo ng pang-aabuso, pangluloko at pananakit sa pagitan naman ng mga ordinaryong tao o laban sa mga taong gobyerno. Isa sila sa may pinakamaraming views sa YouTube, mga palabas sa telebisyon at programa sa radyo. Ang YouTube program na Raffy Tulfo in Action ay mayroong mahigit sa twenty-seven million subscribers. Ang Bitag by Ben Tulfo naman ay may mahigit na five million subscribers. Si Erwin at Mon Tulfo naman ay naging host, columnist at sikat din mga commentator sa kani-kanilang mga news platforms. Hindi lang sa news at komentary umarangkada ang mga magkakapatid. Na rin ay pumasok sa Philippine politics. Si Raffy Tulfo ay kasalukuyang aktibong nagsisilbing bilang senador ng bansa. Si Erwin naman ay kasalukuyang isang representative sa Kongreso. Si Mon ay nagsilbing bilang diplomat at ang kapatid nitong si Wanda Tulfo ay naging sekretary ng turismo sa Administrasyong Duterte.
Number four. Padilla Clan. Bad Boy, ito ang bansag sa sikat na action star na si Robin Padilla. Gumanap ito sa napakaraming action films na tumatak sa publiko, lalo na ang ginampanan nitong role bilang Baby Ama. Bukod kay Robin, ang mga kapatid nito ay naging artista din sa pelikula tulad ni Romel, Royette at Rustom na kalaunan ay nakilala bilang Bibi Gandang Hari. Ang magkakapatid ay bumida sa iconic action film na Mista. Sa larangan naman ng pagkanta, nakilala si Gino Padilla na tiyuhin ni Robin sa ama na siyang nagpasikat ng classic O P M hit na Closer You and I. Ang pinsan rin ni Robin na si Zsa Zsa Padilla ay tinaguriang The Divine Diva ng Pilipinas at nagpasikat ng kanta tulad ng Hiram, Minsan Pa, Kahit Na at marami pang classic O P M love songs na ginamit sa iba't ibang serye at pelikula. Sumunod din sa yapak ng kanyang ina si Zia na nagpasikat ng kantang Ako Na Lang. At ang mas nakakatandang kapatid nito na si Karylle na isang singer, theater actor at kasalukuyang host ng It's Showtime Variety Show. Sa kasalukuyan, ang pinakabata at pinakasikat ngayong bilang artista ay si Daniel Padilla, na kilala bilang pares ni Kathryn Bernardo sa love team na tinatawag na KathNiel. Ang love team na ito ay bumida sa iba't ibang patok at kumitang serye at pelikula. Si Daniel Padilla ay anak ni Karla Estrada sa kapatid ni Robin na si Rommel Padilla. Si Kylie Padilla naman na isa ring sikat na leading lady ay anak ni Robin Padilla sa kanyang unang asawa. Kamakailan lang ay pumasok na rin ang impluwensya ng pamilya sa politika. Manalo si Robin Padilla bilang senador sa nakaraang eleksyon. Number three. Revilla Clan. Karamihan lang ng lahi ang pag-uusapan marahil isa sa may pinakamaraming anak dito sa bansa ang yumaong action star na si Ramon Revilla Senior Kilala bilang hari ng agimat, gumanap siya at bumida sa mga pelikulang tulad ng Nardong Putik, Pepeng Agimat at iba pa. Suma total sa lahat ng kanyang naging karelasyon, nagkaroon ito ng eighty-one na anak. Bukod sa pag-aartista, pinasok din ni Ramon Revilla Senior ang politika at naging senador nga ng Pilipinas simula noong nineteen ninety-two hanggang two thousand four. Ang kanyang pagiging action star at politiko ay sinundan ng kanyang anak na si Ramon Bong Revilla Junior o mas kilala bilang Bong Revilla sa pelikula. Si Bong Revilla din ay umukit ng kanyang pangalan sa parehong pagganap sa mga action films tulad ng Alias Pogi, Pepeng Agimat, Ang Panday at napakarami pang iba. Una rin siyang nasabak sa politika nang manalong Vice Governor ng Cavite noong nineteen ninety-five at naging ganap na gobernador ng probinsya noong nineteen ninety-eight. two thousand four ay naging senador ito, ngunit sa admin ni PNoy ay nadawit sa corruption case at na-detain. Na-acquit ito kalaunan at nanalong senador sa nakaraang eleksyon. Ang asawa naman ni Bong na si Lani Mercado ay isang congresswoman sa second District ng Cavite. Ang anak naman nito na si Jolo Revilla na dating aktor ay naging governor ng Cavite at kasalukuyang congressman sa first District ng probinsya. Habang ang isa pa nitong anak na si Ryan Revilla ay isang congressman bilang representative ng Agimat Party List.
Number two. Ejercito Estrada Clan. Isa ring kilalang action star noong araw, si Jose Marcelo Ejercito Senior, mas kilalang Joseph Estrada or Erap sa karamihan, ay ang artistang nagkamit ng pinakamataas na posisyon sa bansa, ang pagiging presidente ng Republika. Mula sa pagiging artista ay pinasok nito ang politika nung una siyang manalo bilang mayor ng San Juan noong nineteen sixty-nine. Ay nanalo rin siya bilang isang senador at nagkamit ng isa sa pinakamaraming boto sa taong iyon. Noong nineteen ninety-two ay tumakbo ito at nanalong vice-presidente ng bansa. Pagkatapos manungkulan bilang bise ay tumakbo rin ito bilang presidente ng Pilipinas noong nineteen ninety-eight at naging ika thirteenth president ng bansa. Ngunit di nagtagal ay naalis ito sa pwesto dahil sa kinasangkutang corruption scandal na naging rason sa tinaguriang EDSA two. Pagkatapos ng bigong pagtakbo bilang presidente noong two thousand ten, ay pinagpatuloy nito ang karera sa politika sa pagtakbo naman at pagkapanalo bilang alkalde ng lungsod ng Maynila noong two thousand nineteen. Ang mga anak nito na si Jinggoy Estrada at J V Ejercito ay pareho ding naging artista at politiko. Si Jinggoy ay naging mayor din ng San Juan at kasalukuyang senador ng bansa. Gayon din si J V na naging representative ng San Juan at kalaunay naging senador din. Ang pamangkin naman nito na si E R Ejercito ay naging gobernador ng Laguna. Sa kasalukuyan, ang nakakabatang anak na si Jake Ejercito ang pinakaaktibo ngayon sa pag-arte. Before natin i-reveal ang number one, huwag kalimutang mag-like, leave a comment, share, at syempre mag-subscribe dito sa ating channel. Number one. The Sotto Clan. Sino ba ang hindi nakakilala sa T V J? Sina Tito, Vic at Joey ang trio nagpasikat sa longest running noontime variety show sa bansa, ang Eat Bulaga. Lagpas apat na dekada nang tumatakbo ito sa ere at nagpasaya sa milyong-milyong tao sa buong sulok ng Pilipinas. Ito ay original na concept ng Sotto Brothers kasama si Joey De Leon. Bukod sa pagiging host ng Eat Bulaga, naging isang matagumpay na komedyante si Vic Sotto. Gumanap ito sa iba't ibang hit comedy films gaya ng kanyang Enteng Kabisote franchises na humakot ng milyong-milyon sa takilya. Bago nito ay naging sikat din ang sitcom serye na Okay Ka Perico na lalong nagpasikat sa komedyante. Ang mga anak nito kay Dina Bonnevie na si Danica at Oyo Boy ay naging artista tulad ni Vic. Ang anak naman nito kay Connie Reyes na si Vico Sotto ay pumasok sa public service bilang councilor ng Pasig at kalaon ay naging alkalde nito hanggang sa kasalukuyan. Mat hindi naging kasing sikat si Tito bilang artista gaya ni Vic, Ito naman ang may pinakamataas na narating sa politika sa magkakapatid. Una siyang naging vice mayor ng Quezon City noong nineteen eighty-eight. Naging senador noong nineteen ninety-two hanggang sa kanyang fourth term noong two thousand two at naging majority Senate leader ng Senado. Nagtangka itong tumakbo bilang vice presidente ngunit nabigo sa eleksyon noong two thousand two. Naging artista ang anak nitong si Shara. Samantala, kasalukuyang vice mayor ang anak nitong si Gian sa Quezon City. At ang anak nitong si Lala ay nagsisilbing bilang chairperson ng M T R C B. Yun ang listahan ng top ten most influential showbiz clan sa Pilipinas. Ilagay sa comment ang inyong opinion. Salamat sa panunood.